Mga Marites! Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan, pagganahan ng pagiging Marites. Dahil nandito na yung segment na You Will Never Forget!
Oh!
Ah!
The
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 Who!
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 Eto na ang unang hashtag!
<laughs> Naloka si Diego.
Feel ko ako yan.
Tsaka yung regular ano.
Oo nga. All lovers in Paris.
Lovers in Paris.
Grabe.
Parang dating show yan, ah.
Dumating na sila sa Paris.
Correct. Kanino ba yan?
Oo. Kay
Kay
Ah, kay
Rose.
Rose.
Ano yan?
ano, Pink.
Dating Korean drama.
Oo. Na inadapt.
Oo.
Na inadapt ng ABS
Oo.
ABS-CBN.
with Piolo Pascual and KC
And Zanjoe Marudo.
Si Sanjo Marudo ang
Concepcion.
Oo.
kapartner?
Ni
Yeah.
No, KC
Casey
Piolo?
Concepcion.
Ah.
Concepcion. Kasama din si
Ah,
<laughs> Hindi, akala ko kapartner ni Piolo, si Sanjo.
Sanjo.
Anyway, walang connection to kay Piolo, kay Zanjoe, or kay Casey. Ay, ewan ko doon sa isa. Ah, may gano'n. Ayun na. Isang paklo na yun ah. Ewan ko doon sa isa.
ano? Sino yun?
Oh, anyway,
Di ka nakikinig
Ayoko na
kaya ito
kasi.
nga eh.
tinawag na Lovers in Paris kasi ang mga bida rito sa dahon na ito, mag-asawa sila.
Mm-mm.
Yung isa, hindi siya artista, pero kilalang kilala sa showbiz. Kasi very prominent siya. Kilalang personalidad in a way. At talaga namang kilalang kilala ng mga taga-showbiz. Yung isa naman, yung kanyang wife ay isa sa mga kinikilalang mahusay na aktres. Yan. So, eto na. Itong si personalidad, meron palang ano, lover.
Babae ba ito o lalaki?
Babae naman.
Okay.
So, in short, may kabitsina. Parang ganon.
Mm-mm.
Sabi, Chino.
Kabitsina.
Kabichi, babae eh.
Babae eh.
Ah, si lalaki.
Si lalaki.
Si lalaki ang may kabit na babae, oo.
Ah, sorry. Okay, oh. Ah.
Na nasa Paris. Doon nakabase.
Doon na pinatiro. Ang yaman ni lalaki, oh.
Well, doon talaga nakabase si babae. Doon sila, maaaring doon na sila nagkakilala.
Kakilala.
Tapos, si babae.
Sino ang celebrity? Si lalaki, syempre. Ah, si babae.
Yes. Kung si babae, si lalaki tuloy, si lalaki, panay ang punta niya ng Paris.
Mm-mm.
So,
Kaninong gastos kaya yun?
ay, kilalaki kasi ano naman si lalaki eh.
Ah, mayaman na.
Mayaman naman, oo. So, ewan ko lang kung may idea tong si actress na ang kanyang jowa ay may lovers in Paris.
May lover in Paris.
Ay, sorry, may lover. <laughs> Kasi ano eh, <laughs> doon sa ano, may lover in Paris.
Yan. Ah, silang dalawang nire-refer eh.
Oo.
Oo.
So, yun. Hindi mo iisipin Kasi yung projection nila, yung image nila, parang napaka-happy family.
Ay, ang taray. Parang controversial ito.
Mayaman din yung actress.
Oo.
Of course, mag-asawa sila eh.
Kopo. Sikat ba yung actress dito din?
Sikat naman.
Pero yung lalaki ang masikat.
Yung lalaki, hindi siya artista.
Hindi, masikat yung actress.
Hindi siya artista, pero kilalang kilala siya sa showbiz.
Masikat siya. Ay, oo.
Happy family sila.
Happy family.
Ang projection sa
Oo.
Ah.
according to PhD.
At tingin ko naman, eh parang masaya naman nga sila.
Pilipina yung kabit sa Paris?
Yes.
Ah. O anong kanino magbibigay ng clue?
Mm-hmm.
Doon sa actress o doon sa asawa ng actress? Kasi nan showbiz pala sila aktor eh.
Mahulaan mo naman kasi kung nahulaan mo yung actress, di ba?
Oo nga, di ba?
O sige, actress na lang.
Sa actress na lang.
O, sige, sino si actress?
Na akala niya ay wala pero ano, hindi pa nahuhuli.
Meron. Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron.
Basta si actress ay kilala rin at mahusay na actress.
Ano ba yun? Napaka-generic naman yung husay at kilala.
Sikat na sikat yung actress, feeling ko.
Hindi ko naman pwede sabihin sikat na award-winning.
Award-winning.
O, yun na.
Oo, feeling ko din.
Doon na lang tayo kasi, nako, medyo mga magre-react tong
Ah.
Tapos, teka lang,
Award-winning.
mga to.
yung si asawa niya,
Magre-react tong mga to pagka ano, yun na lang.
Yung asawa niya, negosyante.
hindi, yung asawa, lagi na lang nababalita na merong
Basta,
Meron.
iba.
ay, parang hindi.
Ay, hindi.
Ah, hindi.
Ako, para feeling ko negosyante si lalaki na mayaman, galing sa mayamang angkan.
Hindi. Wala akong sinabi. Wala akong sinabi.
Tapos yung actress na asawa niya na award-winning ay hindi
Sana ikaw na lang nagdaho.
O, ikaw na yan.
na, hinuhulaan ko lang.
Iba na yan.
Hinuhulaan ko lang. Oh, anyway.
Ano, kasi bag na nga lang tayo.
Wala. Basta wala akong sinabi.
O sige na, PhD, bati ka na.
Basta ang sure ako, pagka ito ay lumabas, talagang na, kumalat na, nako, baka violent ang reaction. Yun lang.
Ayun na. Violet. Huwag naman yung violet na may sapakan patayan.
Violent ang, basta magiging violent ang reaction.
Huwag naman. Oh my
Ay, o
Baka ano pa.
God.
bumati ka na daw.
O yan. Anyway, binabati ko, hindi yan.
Hindi yan.
Super okay nga sila eh.
Hindi.
Mm-mm.
O yan. Binabati ko lang ang aking Ninong Boyet, Cruz at Ninang Maribel na nasa US at patuloy na nanonood sa atin. Hello po kayo dyan. Ingat kayo. And syempre sa ating mga avid viewers talaga. Talaga lagi nanonood sa atin. Consistent, regular. Ninang Limar, pinsan ko si Irene, si Ate Janet, si Ching. Ayan, hello. Thank you sa panay palaging panonood ng Marites University. At sa aking anak, Gio, sana umokay ka na yung kanyang lower back.
Yan ba?
Oh.
Hindi
Mm-mm.
Ay, yan nahula ko.
rin.
Ay, hindi.
No, hindi ah.
Ah, ay, hindi yan nahula mo.
Mm.
Pero may hula ka rin.
Ito, mukhang ano to.
Yeah. Oo.
Yun.
Ah, talaga?
Diba?
Sino?
Hindi ganyang edad, mas bata dyan.
Ay, hindi.
Ay, hindi, mali din ako.
Ay, balik.
<laughs>
<laughs>
Yung huli pinakita niya kasi, hindi na, mas bata dyan.
Ah, okay.
Ay, hindi pa
Eto
Oh, next na
pala.
na.
who?
Ay!
<laughs>
May booking day!
Oh, ikaw yan, di ba? Oh, go.
Oo, naganap po ito very recent lang.
Hmm.
Ang involved dito, isang kilalang Lalaking direktor.
Okay.
Oo, na madalas pinagkakamalang direktora.
Ay,
Ah.
Diba?
parang nose ko na.
Na mahusay siya. Ang madalas din niyang ginagawa mga series ay mga pambagets.
Oh.
Ngayon, merong isang cast member doon na lalaki, na hunk, na hindi pa siya sumisikat pero papunta na po sa pagsikat kasi ang gaganda mga projects na binibigay sa kanya na di umano, ayon sa mga taga-produksyon, may namamagitan kay Direk at dito sa hunk actor na to, na young actor.
Actor.
Di sikreto lang ang kanilang relasyon, blah, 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 blah. May kasunduan na sila na ano mo ng public kasi nga artista at saka director, pangit nga namang ano yun dahil emote pa. Although sa mga LGBTQ friends natin, tanggap yan. Ang chika, nung Holy Week, na-booking, nag-my day, si aktor.
Oh.
Nando doon siya sa isang isla, somewhere in the chuchu-chuchu, ka-jamming niya ang mga kaibigan niya, mga badesh, mga LGBTQ ano rin na makeup artist, chuchu-chuchu, ganyan, pa-party-party sa isang sikat na isla somewhere in the Puerto Ever.
Ah. Galera ito!
So,
Galera. Oo.
<laughs>
sa My Day nakita, ay samantala may usapan sila ni Direk na ganito, ganyan, ganyan. Na-booking. Kasi meron palang isang mataas na executive doon sa grupo na may connection din sa mga nagpapatakbo ngayon sa isang network. Hindi ko na sasabihin ko anong network, <laughs> na nagbibigay madalas ng mga proyekto sa mga up-and-coming actor. So nag 1+1 si Direk. Sabi niya baka may ganap kasi ever since pinagdududahan na yan.
Pero wala, meron sila something ni Direk.
Diba?
Ah, meron.
Meron nga, may agreement na sila eh.
Hmm.
Kaya lang, ang nangyayari, meron palang ano si actor. Hindi yan, sikat na yan eh. Papasikat pa lang po na hunk actor na yan. Ayoko na magbigay ng clue kasi very soon, tama, bakit ako magko-clue?
Ah.
Tama na yan, very soon, lalabas kami doon sa series na yon.
Sino?
Anyway, gusto ko lang batiin. <laughs> Ay, nako, Roger Esmer <laughs> and Jeric Lucientos dyan sa Connecticut sa USA.
Ah!
And then, pagkatapos,
Lalabas tayo sa series. O, di alam ko na.
Sino yun?
ano ba?
Pinag-usapan na natin kanina.
Oh, sino yung actor doon?
Ayoko na sa inyo na lang. Pagkatapos, dali lang, nandito na ako.
Sino yung actor doon?
At saka si Lolita de Dios Katsuki, hello po.
Sisikat pa nga lang daw eh.
And ang Christina Babs Trinidad, si Chino Trinidad, and Eralyn
Di ko alam, ikaw nakakalam ng casting niya, no?
Hindi ako invited doon, ano?
Attorney Pia Cabatbat. Maraming
<laughs>
Kasama ka doon?
salamat sa inyo.
Invited ka!
Wala nga ako.
And Tito Manny Garcia, Rene De Leon, Faces and Curves, Ideal
Hindi ako invited.
Invite ka pala!
Vision, Gorgeous Smile, Simas Philippines, M.
Wala nang bago, di ba?
Well Gabay Guro, Mama Sheikha Revilla, Marisa Codel, Ree Reyes, Marilyn Timog, Ria Kyocho Revilla, si Von at saka Ate Cora Nabos.
Ikaw yun, di ba?
At happy birthday kay Cynthia Lyles dyan sa Japan, Hiroshima.
Yung actor ba yun ba yung sa eksena ko?
Hindi ko alam ano ko sa'yo.
<laughs> Kasi yun lang yung naisip ko na papasikat eh.
Suplada ako.
Sino nga yung kaikana mo na yun?
Ewan ko. <laughs> Next! Thank you!
Thank you.
Booking day! Tambay Bahay from New York, nagpakulay ng $1.49.
Thank you!
Thank you. Next, ha? Ayan na. Toothpick.
Toothpick.
Ako yan.
Ay, toothpick lang.
Alam niyo naman. <laughs> Oo.
Grabe.
Eto na, may kinalaman ito sa isang artistang babae. Bilang marami siyang alam na gawin, tawagin na lang natin siyang female performer.
Mm.
Ito si female performer, eh talaga na may angking kalandian.
<laughs> Mm.
At kapag meron siyang type na boylet na aktor, eh talaga naman nagpaparamdam siya. Dahil gusto niya ng tikiman portion.
Tikima na naman.
Oo. So in fairness, ano, lahat ng mga nilalapitan niya, walang tumatanggi.
Mm.
Game sa kanya. Oh. So, syempre naman, alam mo na, eh, alam to ng mga Becky friends niya, ganyan. Syempre, pag nagkakakita-kita, nagkakainuman, may party, tinatanong siya. Oh.
Like yung French niya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Eto na, tinatanong siya, huy, female performer, sino ba sa mga natikman mo sa showbiz ang pinakabongga or okay?
Na.
Ang sagot ni female performer, alam, <laughs> naiisip ko yung mukha niya, baka masabi ko yung pangalan. Oh, eto na.
Sabihin mo na.
Bongga!
Wag na! <laughs> Sabi niya, nako, lahat ng mga na kemiko, bongga. Na, meron lang isa na hindi.
Maliban.
Sabi niya gano'n. So,
Paano dinescribe?
Si Nets.
sabi niya, okay yung lahat, wag niyo na sila alamin. Ang nairita lang ako rito sa crush na crush kong hunk actor. Sabi niya gano'n.
Ay, kasi?
Bongga kasi game siya sa akin. O, kaso, toothpick!
Ay!
Sabi niya gano'n.
Napaka naman toothpick naman.
Grabe
Oo, diba?
Ganon ang kanyang
naman.
Hindi man lang kamyas.
description.
Oo.
Oo.
Aratiles.
Correct. Grabe yung aratiris.
Grabe ba? Ano ba yung aratilis naman?
Parang okay naman yung toothpick kasi sa aratiri.
Kalamansi.
Yeah. <laughs> So, ang tao, at
Alam mo na, may, at least proud tayo dito, meron tayong santol.
oo. Kaya sabi niya, never again.
Mm-mm.
Pero sobra daw niya yung na crush na crush si hunk actor. At ang projection kasi ni hunk actor,
Ano initial ni Hank Actor?
Hunk talaga.
oo, kaya parang iisipin mo, a gifted child.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Oh, pero sabi ni, oo, lagi naka, oo, mga ganyan.
At hindi siya nahihiyang mag-post, no? Oh, alam ko. Naka-trucks. Oo. May billboard pa yan.
Oo.
Ah, nose ko na.
<laughs> Hindi.
Nose ko na, oh.
And tapos, yun nga, so ang female performer ay hindi na daw mauulit dahil ayaw raw niya ng toothpick.
Grabe naman si female performer.
Oh. Si female performer, pwede natin i-relate ang initials niya sa isang sikat na show sa telebisyon. Yung initials.
Ang dami naman nun. Initial.
<laughs> Tapos si hunk actor na toothpick, may kaapelyidong sikat na politiko.
Grabe.
Kaapelyido lang naman. Mm.
Ang ganda ng clue, ha?
Ah, yun na.
Yeah. Ang ganda ng clue.
Teka muna, babati ka na.
Ah, babati ako.
Bumati ka muna.
Oo.
WTFU sa YouTube. Yun lang naman. Thank you. At thank you kay Miss Bell pa rin. Salamat.
Yes, at papasalamatan natin si Rowena Dinsmore.
Yun nga.
Nagbigay ng $50. Nagpakulay po sa amin ng $50. Sorry. Thank you, thank you.
At pasalamatan natin ang ating live viewers na 1.4!
1.4 na, oo.
So bumalik ang mga
Ayan, oo.
Oh, Ay, bumalik sila.
Wala.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
At least totoo yung sinasabi namin kanina ni PhD na umabot na tayo ng 1.4 kanina pa, no?
At bumalik sila.
Bumalik sila.
O, maraming salamat.
Yes. Thank you.
Oh.
Dahil dyan.
At din, hello din sa Team Replay.
Oy, kababayan ko pala si Rowena Dinsmore.
Ayan.
Sabi niya, Rose kababayan.
Ay.
Oh, thank you, Rowena.
Dinsmore. At si Niyong nanonood. Hello, Niyong.
Ay, Niyong, hello.
Ay, hello, Neo.
Behave.
Oh.
Oh, okay.
Dahil dyan, ano nang susunod na hashtag?
Kay TOOTHPICK, paulit-ulit. Tama ba?
Paulit, paulit, ulit.
Paulit-ulit? Ulit. Oh, paulit-ulit.
Okay, akala ko patuli-tuli. Yes, Sir June?
Saan ba yan? Akin ba yan?
Ay, ano ba?
Ikaw na lang.
Ako na lang ba?
Eh, parang ikaw na lang hindi nagpa-blind
Teka
Diyos ko.
item.
muna bago mag-blind item si Dean.
Ayan, oo. Sige.
Thank you kay Andrea Agcaoili na nagpakulay ng $9.99 US.
Paulit-ulit?
Ang dami nating ads, ha?
Thank you po.
Adria, ano pangalan?
Thank you, Andrea Agcaoili.
Ah, kasi may naging classmate ako sa UP, Adriana Agcaoili naman. Oo, lumalabas yung artista, kilalang stage actress. Oo, si Adriana Agcaoili. Hello.
Oh, parang familiar.
Andrea Agcaoili ang nagano, kamag-anak siguro ito. Bongga, ha?
Kala ano niya si Asia Agcaoili.
Bongga.
Ay, ang taray, Asia Agcaoili.
Kilala, oh.
Oo.
<laughs> Kilala niya si Asia Agcaoili.
Ay, ako na pala yan.
Hindi na kilala.
Uy, makinig naman kayo.
Na.
Ang tagal mo kasi, Australia, Agcaoili na kami.
Oh, hindi. Ayan po ang... <laughs>
<laughs> Bakit hindi nyo naglag-timer dyan para na-testing natin kung ilan?
<laughs> Naku, alam mo,
Wala pa, ano.
o sama yung tingin sa'yo ni Diego, June.
Oo.
Hindi, tama lang tayo 10:30, almost 10:30, di ba?
Pero alam mo, sa lahat nito,
Di ba? Ito.
Oh.
ginagawa natin, dead ma lang talaga siya, ano?
Oo, walang pakialam si Roberto dyan.
Iba talaga to. Pero pwede na yan?
Nasa isang mundo, iba.
May bagong tato.
Oo.
Eto na nga po, paulit-ulit. Para bumabalik na naman tong ugali ng isang sikat na actress na award-winning din na pag najujubusan ng pera, nagpapaano na naman, nagpapatanong-tanong na sa kaibigan na maghanap nga dyan ng majijiraman.
Ah. Oh.
Ganon. Kasi nga, eh, mabenta naman siya, kaya lang, hindi pa nababawi yung <laughs> mabenta naman siya.
<laughs> Mabenta naman siya.
Kaya lang nga, yung mga nagagawa niya, hindi pa napapalabas. <laughs> Parang ano, nakatago sa baul.
Sikat to, oo.
Oo, di ba? Eh, baba, actress nga, di ba?
Lalaki ba to, babae? Actress.
Hindi ka nakikinig.
Oo. You're not listening.
Nako.
Tapusin na natin to.
Ah! <laughs> Maliit yung actress, no?
Oo.
Sorry po.
Hindi ako sure kung mali. <laughs>
Parang nose ko!
Basta sabi sa akin nung isang source kami, oh, nagpapahanap na naman daw kasi nga, alam mo na, may sinustentuhan.
Nagsusugal to? Na boilet.
Oo, di
Ay, nose ko na.
Oo, nose ko na rin.
ba? Ayun, eh, hindi natin masisisi.
Dahil,
Pero yung boilet naman, di na masyadong boilet.
Eh, oo, di ba, ano na, di ba?
oo, wala na. Laki-laki ano.
Laki-laki na na walang
<laughs> Gets.
Diyos ko, wala pa
ano.
Bakit pag-utang ba't gets natin kaagad?
kina... Di ba?
Kayo talaga.
Hindi yan, hindi yan.
Oo.
Oo.
Patingin?
Mas veterana dyan.
Hindi yun, oo, di ba?
Mm-mm.
Kaya yun, si, ano ba ito?
Hindi, may anda pa naman ata yan.
Oo naman.
Ayun na lang, oh.
Oo, pero nagbibenta na ng mga properties yan, ha?
Oo.
Oy, clue daw din.
Ah, oo.
Wala.
Oo.
Nako, sinabi ko na lahat.
<laughs>
Go.
Wala na yan lahat.
Ano, multi-awarded daw.
Oo, di ba?
Yun daw.
Oo.
Ayun na, oh.
Madalas din kahit nasa shooting na siya, nasa location na, ayaw pong bumaba kasi kailangan niya ng
Ito na, oh. Diyos ko, sino? Oo.
Hanggat wala ang...
ano, dots.
Parang known naman na to.
Mm-mm. Alam na nila yan. May idea na sila.
Oo.
Tsaka hindi, minsan daw nagte-text yan kahit hating gabi.
Ito lang yung, oh.
Ayan na nga, oh.
Oo.
Ayoko yun, no.
May mga nakakahula na.
Mm-mm. Oo, di ba?
Eh, wala nga ako sinasabi, no?
<laughs> Eh, di ba close kayo nito?
Huwag niyong hulaan.
<laughs>
Hindi sila close niya.
Ay, hindi pala.
Thank you, Katopet.
Yung isa yung ka-close pala niya.
Oo naman, of course.
Mempin, di
Ikaw
Oo.
ba?
din.
Postpone daw.
Oh! <laughs> Hi, Mamshi. Tama ka.
Oo.
Aha.
Si Niyong, paano siya nakaka-text si Niyong? Ay, wala naman ako iniwang gadget sa'yo, nak. Ikaw talaga?
Ah, ganun ba?
Grabe.
Ay, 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 ay,
Wala.
Wala ko iniwang gadget, pero nakakanood siya.
ay.
Ayan siya, nag-message siya eh.
Kinokontrol mo yung kanyang gadget?
Naka-smartphone ba kayo?
Talaga?
Ay, smart TV.
Oo, ha? Oo.
O, hindi sa TV.
Ah, ganun pwede ba yon? Hindi ko rin alam.
Pwede doon,
Ano to?
Pwede yung smart TV.
oo.
Ano to? <laughs>
Ah, pwede siguro.
Pwede. Pag naka-smart.
Ano pwede siguro?
Babasa ba kami si
Pwede talaga.
Ah, okay.
Virginia Cocules, greetings from
Pwede rin siya mag-comment doon. Oo, dahil may
Ano ka?
Valdosta, Georgia.
Hindi mo alam? Hindi.
Ay, bumati ka na.
Sa TV, pwede ka mag-message?
Ay, hindi.
Gano'n pa ba?
Ay, hindi nagme-message eh.
Ay,
Hindi,
Nami-message siya eh.
pwede, pwede, pwede.
pwede. Pwede sa Smart TV mag-message, di ba?
Pwede, pwede, pwede.
Sa remote, di ba?
Ay, tinago. Ah, sa remote. Ah,
Oo,
O, di ba
pwede. Ah, ang galing mo,
pwede.
pinroblema
Okay yung
Niyong, ha?
natin?
Kamarites, maraming maraming salamat po sa na kahit meron kaming konting technical difficulties kanina, ay nanatili kayo nakatutok dito.
Ba't naman wala kang iniwan?
Umabot kami sa...
Ang sagot nila, paulit-ulit na lang yung tadikan.
Oh, di ba?
Oo. At saka ano po, sa mga
Ayun ang hashtag.
Di ba?
nakukulitan sa atin, sa mga
Yan.
Oo, huwag kayo ano.
nagsasabi na sabay-sabay tayo, ang ingay natin, hindi din po namin alam ang gagawin namin dyan eh.
Oo.
Kasi, bakit?
<laughs> Wala na kaming control.
Kasi po,
<laughs> Gusto ko yun. Hindi namin alam ang gagawin namin.
kasi alam nyo, ano lang, kasi anything goes, ganito talaga kami.
Oo.
Parang totoong nagmamaritesan, di ba?
Oo. Anong parang? Totoo talaga.
Totoo. Di ba yung mga
<laughs>
Oo.
nagmamaritesan? O, di ba ganyan? Bigla sisingit. Biglang hindi
Oo.
Oo, tsaka wala kaming script.
pa tapos.
Ano ito,
Oo.
Yes.
spontaneous to.
Mm-mm.
So, isang oras sa higit na, oh, di ba?
Oh,
Hirap na hirap na ho kami rito. Kasi ginagawa niya. <laughs>
Sinusungitan kami ng writer.
Oo, oo, Diyos
Oo.
Oh, sa mga nagre-reklamo naman sa boses, pasensya na, hindi po tayo perfecto.
ko. Hindi siya. Oo, oo, ganun talaga. Yan, yan.
Oh.
Oo, di ba? Pero chill, chill.
Chill-chill lang, di ba?
Masaya lang ang buhay. Ganun lang po talaga tayo.
Oo, pero
Correct.
Kasi kung lahat tayo magkukomento ng kung ano, bahala kayo dyan.
Basta ingat-ingat lang tayo sa init, ang heat stroke.
<laughs> Yan, yan.
Tubig po, tubig po.
Oh, yan. Oh, basta maraming salamat sa mga huling
Mm-mm. Ako nakaubos na.
<clears throat>
nagko-comment kay Kimi Dora, kay LCJC, kay Cutie Cutie, kay Maria C.
Oo, di ba?
Sil Rodriguez, kay Maricel Javier, kay Jonathan Bing,
Hi to
Oo. At si Ma'am Shi, sabi nga niya, boring po pag di
kay
Oliver
maingay.
Ozzy.
Gia, si Reggie Rego, Ramon Alcoran, John Tanjoco, <laughs> Christian Gia.
<laughs>
Ayun.
Ayan. So, thank you po sa inyong lahat. At kahit nga na, sabi nyo nga, pawala-wala, paulit-ulit, andyan pa rin kayo.
Thank
Yes.
Yeah.
you!
Salamat po. Kayo ang buhay namin.
Salamat!
Yun.
Ang
Totoo.
Truly.
saya-saya doon! Alas 10:30 na! Alas 11 na!
Okay. Mm-mm.
<laughs> Yan po mga Marites, ang daw hula na! Yan po ang daho mula sa
Marites
Marites
Marites University!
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 May ganon!